Makapasyar man si Sid sa Robinson Mall. Dadaan lang naman kami dito. Pupunta lang si Mister sa Pag-IBIG Fund para mayroong asikasuhin. Makikiraan lang kami dito sa Robinson Mall. Dahil wala namang pang-shopping. <laughs> Ayan, oh. Tingin-tingin lang ng mga view. Ayan. Doon tayo. Second floor. Sabi ni Sid, magja-Jollibee na raw siya. Wala namang pang-Jollibee. <laughs> Ay, dadaan lang tayo kay Jollibee.
Si Jollibee.
<laughs> Dadaan lang kay Jollibee si Sid.